Ayan po, maggupit-gupit tayo ng panghalo ng aking sabaw. Magsabaw na naman tayo. Iba na naman klase ang sabaw nila. Wala po siyang karne. Itlog ng maalat lang ang ating ilalagay. At saka yung barley seeds. Ito po. Ayan. Tsaka, ito pong gulay. Yan po, nakulo na ang ating sabaw. Yan. Lagyan lang po natin ng barley seeds. Ayan. Then, ito po, ayan. Ito yung hinimay-himay ko. Tapos, maalat na itlog. Mamaya po. Yan po, ihalo na, ihulog natin ang ating gulay. Chikwa. Ang itlog na maalat. Yan po ang sabaw ko ngayon. Walang karne, itlog lang ng maalat. Ayan, ihulog na natin. 1 hour ko lang yan pinakuluan. Kaya luto ng gulay. Ayan ang sabaw. Walang karne. Gulay lang at saka itong, ano, itlog na maalat. O, di ba? Tapos na aking sabaw. Thank you for watching, guys. Maraming salamat. With maalat na egg. Thank you. Goodbye.